Statement po na ito ni Marcos Junior, President Marcos Junior, uh, tipong inamin na niya. Inamin na rin niya na wala talagang kakayahan atong si Sara Duterte na pamunuan ang DepEd. At kung matatandaan niyo po, yan po ay hiniling netong si Sara Duterte. Hiniling sa uh, Pangulo kung anong ahensya ang, ang gusto niyang pamunuan. At talagang DepEd ang pinili. Sabi nga ng mga netizens, obvious ba na mas malaki? Isa sa pinaka may malaking alokasyon at budget ang DepEd. Natural, yan ang tatargetin ng mga katulad ni Tambaloslos. You see? one hundred twenty-five million confidential funds in just eleven days. Yon. Hmm. Nakinabang na, sabi nga ng ilang mambabatas. Nakinabang na, kaya pwede nang umalis. Political move daw yung pag-resign dahil naghahanda na sa susunod na election. <laughs> Mukhang lahat yan may katotohanan. Ano ho? Lalo na po yung kuno ay nakinabang na. Yan kasi ang sinasabi ng ilang uh, mga kababayan natin. Sabi ni Marcos Junior, I would like to be able to announce the appointment of the new DepEd Secretary. Ngayon yan. Ay, tignan natin kung sino talaga yung mga appoint. Karamihan siguro sa atin ay meron ng or nauulinigan na rin kung sino yung posibleng i-appoint. Pero isa lang ang gustong siguraduhin netong nasa Malacanang, na hindi katulad ng isang Sara Duterte ang dapat ma-appoint. So maliwanag din na mukhang nagtanaw lang ng utang na loob etong nasa Malacanang, kaya binigay ang pwesto kay Tambaloslos. O, diba? Diyan na naman po tayo. Babalik na naman po tayo sa salitang utang na loob. Etong mga politiko talaga, ano ho? Utang na loob. Kaya kung may utang na loob ka sa isang politiko, kahit anong sama ng ginagawa at kabulastugan, at kung ano-anong anomalya ang ginagawa ng politikong yon, walang problema sa'yo. Tango ka lang ng tango. Oo ka lang ng oo. Hmm, yan. Yan po ang nangyayari. Anyway, so you need an educator who understands how to help the students, how to help the teachers. At yan pong mga katagang yan, hindi po alam yan ng isang Sara Duterte. Okay? Meron tayong natatandaan na isang DepEd Order Memorandum anyway. Kung naalala niyo po na kuno ay tanggalin lahat ng mga dekorasyon sa classroom. Ang iiwan lang ay lamesa ng bawat estudyante at syempre yung sa guro. Ganun lang. At syempre yung board. The rest dapat nang tanggalin. Tignan niyo po kung ano yung... My God. Talaga lang? Applicable yan dito sa atin?
Siguro inisip niya na kuno nga ay applicable yan sa mga mayayamang bansa katulad ng, ng, ng U S. Pero yon, isang, isang classic example yon, isang example na itong si Sara Duterte ay hinding-hindi naging sincero. Huh? Sincere, sincero pag Tagalog, hinding-hindi naging sincere bilang DepEd Secretary. Una, totoo, hindi naman talaga yan educator. So hindi-hindi niya maiintindihan ang pangangailangan at kahalagahan ng pagtuturo. Hindi po talaga. At lalong wala niyang alam pagdating sa, or hindi hindi niya maiintindihan how to help the students and how to elevate the quality of education dito sa atin. Hindi niya kaya yan. So yun naman pala po, Mister President Marcos Junior, bakit kayo nagparaya? Or anyway, kung ano man yung salitang yun, bakit niyo ibinigay ang posisyon na yan? Dahil lang hiniling. Marami namang sanang posisyon, di ba? Attorney, lawyer ata itong si Sara Duterte. E di sana, binigyan mo ng ibang pwesto, binigyan mo ng ibang ahensya na dapat niyang pamunuan, hindi yung DepEd. Napakalaki ng sabihin na natin na gastos ano, sa DepEd, pero palubog pa rin ang kalidad ng eduka- edu- edukasyon dito sa atin. At bukod dyan, ang daming mga oras na nasayang. Totoo ah, palubog po ang kalidad ng edukasyon. At yun nga, dumagdag pa ang mga problema na hindi man lang sinolusyonan na itong DepEd Secretary, dating DepEd Secretary, na never naging sincere at wala naman talagang alam pagdating sa education. Hmm, good luck.